So ito si ate oh, habang nagpapahinga dahil pagod. Ano, kamusta? May nakuha ka na?
Doon po sa bangka yung kuha ko.
Hindi, yung alimango.
Ano po, mahirap po kasi kalimutan kaya di namin makuha.
So wala pa nakukuha si ating alimango sa ngayon.
Wala ano po.
Nagbabakawan?
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nasa ano, 3 years old pa lang po kasi dito na ako. Sinasama na po ako ni mama ko. O ni lola ko po. Hanggang ngayon 12 po ako, pa 30 na po ako.
Sige pa rin, no?
Kaya sanay na po ako sa bakawan.
Oo. Sanay na sanay na sa bakawan, no? Sige, tara. At tuloy tayo sa ating paglalakbay. Paghanap ng alimango.
Paglalakbay.
<laughs> Nagalis din.
Ano po alimango?
Sayang. Nagalis din yung alimango. So, kaya napunta yun.
Nagka-intern.
Nakakita ng bakas dito. Sayang. Oh, yan ha. Meron na rin kita yata si Juan. Say. Ano, Say? Positive?
Hindi ko paabot.
Ikapabot pero meron.
Diyan po.
Parang tumunog ah.
Ito yung butas niya. Oh. Katasan ko lang dito.
Tingnan natin. Baka sakali. Uy, uy, meron. Saan, saan, saan?
Ah, alam mo. Alam mo.
Saan?
Ayan na, nagbalik na.
Ayos ah, meron, meron.
Maliit lang din.
Okay na yun.
Ano tayo? Crab kong. Maliit lang. Ay, raw.
Saan?
<laughs> Ito. You can say, 50 pound.
Uy, oh. Ayun. Ah, <laughs> ulit.
Ang liit lang.
Kaya kailangan.
Super cute, guys.
Oh.
Ayan, oh.
Ang galing.
Ito, para ba sa kabila? Ito na ko. You can see, balik dito. Dukuting ta, para mahanap mo.
Dumada.
Gusto lang makamadali kamay ko. Yari talaga to. Sana, doon na ito sa kabila.
Ipit yan.
Ah, ayun. Okay. Mapansipa paragisan. Ang hirap. Yan na? Wala.
Wala pa. Maliit pala.
Sama ka.
Ito na, oh.
Saan na? Ano?
Oh, kakagatin niyo itong kamay ko. Kasi ito yung sanga. Pag madali itong kamay ko dito. Dali, dali. Ayun siya sa kabila. Nagkatago. May problem yan, girl.
Harangan natin.
Ako kasi dyan. Wala yung sa usapan, eh, na dyan ka.
Ano ba panghuli yan para hindi ka maipit?
Dapat kasi may sanga.
Ah, yun ang ipitin niya.
Kaso lang walang sanga.
Anong sanga?
Yung kagaya ng sanga ni Mama Kanda, pag dapat natin.
Ah, yun lang pala eh. Ah, natanggal.
Ang liit.
<laughs> Natanggal. Natanggal yung isang ano, pangkagat, pang-ipit. Pero <laughs> nadurog na. Ayos, pang ulam na lang. Kasi di na piling pambinta pag gano'n, no?
Pag isang kagat?
Oo, natanggal.
Hindi pa man.
Ah, pwede pa. Tanggal. Ayaw kasi, maiwan, malalim. Konti.
Pasaway talaga oh.
Hindi ka na maipit niyan kasi wala na ipit.
May isa pang kagat.
<laughs>
Ay, pag nakagat isang kagat na dudukutin ko na. Dudukutin talaga kita, sinabi ko rin sa'yo. Kasi kunin din to ako ng akin.
Yan na, yan na.
Ah! Pasaway.
<laughs>
Tungod na. Dudukutin talaga kita ng kamay ko. Hindi na ako papayag.
Hindi na, maipit na ako, maipit. <laughs> Bakit maliit man lang yan.
Yun na, dudok na.
Ayan, wala na. Nadali na yung dalawa. Ay, grabe kalakas umipit ah. Dalawa na. Tanggal. Ayan na, madali na lang dukutin. Wala nang kalawan, wala nang armas.
May ulam na kapag kali. <laughs>
<laughs> Oh, alimango.
Babae.
Babae. Ah, kaya pala babae. Maliit.
Depende, babae mo lang.
Okay.
Malaki din.
Ah, alright. Mayroon na siya pang ulam, pang tawag doon.
Tara, ulam.
Sa school.
Pero kung malaki yan,
Ayos. <laughs> Tanggal.
pasaway. Wala nang gagastusan ng straw.
Wala na. Okay, lipat naman sa ibang spot. Dito lang po sa, ayan, grabe. Layo na layo ng aming lakad mula doon sa dulo-dulo. Yan, hanggang dito. At nakaisa na rin. Sa wakas. Ito, may nakita na ng mga bakas. Subukan natin, subukan daw niya kung mayroong hindi pa nakaalis. Kaya lang medyo maliit. Pero pang-ulam na rin po daw to. Pangbaon. O yan o, pahirapan magbutas.
Sayang pa lang ko. Maglaho.
Para makuha lang yung alimango dyan na nagtatago. Malalim yata. Parang hindi kakayanin ah.
Masikip pa sa loob. Hindi kasi kami doon.
Ayos. Sige, sunod na lang. Para lumaki pa, ano? Tayo dito. Kaya lang palakihin pa. Maliit. Panibago ulit. Hanap. Ito naman yung isa. Ayan, mayroon din suspect dito. Ay, kaya medyo malalim daw. Ano, kumusta? May kwan? May chance? May pag-asa?
Meron po to.
Meron. Ano, dinudukot talaga. Ha?
Ito pa.
May na?
Wala pa po. Dito sa banda.
So yan oh, panigurado daw yata. Ay ito, may kinainan siyang kwan. Shell. Yan oh. Sana malaki ano. Tapos dalawa.
Mag-asawa.
Mag-asawa. Para sulit ang paghirap mo dyan. Lalim na. Abot.
Ilaman po to, siguro.
May laman talaga yan.
Putik sa loob eh.
Oo. Lalim. Walang laman?
Abot na bulat.
Oo, ganun. So, ano pakiramdam mo nung hinukay mo, hinukay tapos wala palang laman? Ano, malungkot? <laughs> Malungkot, no? Yes.
Wala naman.
Okay, so false alarm. Walang laman.
Ang kinainan niyo po. Ito.
Ha? Kinainan? Ibig sabihin nakaalis agad.
Po.
Sa kinainan, ah, yung mga yun, oh, shell. Oh. Okay, so try another. Okay, tara ulit. Ayun. Meron na yata ang kanay ulit dito. Meron ng hinuhukay. Wala.
Abot niyo.
Si Sai.
Kaya pa kami mga
Ang alimango girl.
abot niyo. Mahirap nga lang.
Wala talaga madali, no?
Yan ko, pata sa mga isa na yun ko. Maliit lang yan, pero may laman yan.
Ayun, grabe. Ang kipot naman.
Tingnan mo to sa'yo.
Ah.
Hindi na sa mundo. Ang hirap kasi. Pero naabot ko na siya.
Abot na. Naramdaman mo na yung kan, ulo.
Ano?
Ayan, baka matusok. <laughs> Ayan na naman, ayun na naman. Sana nga positive eh.
Naabot ko na siya eh.
Ah.
Hirap lang talaga.
Dami sanga kasi oh. Ugat. Pahirapan na naman to. Pahirapan, ingat-ingat, baka maraso. Dali ang kamay.
Ito nakasirgaw kanina.
Dadaan siguro dito. Malapit na ba ito yung kan? Ilog?
Diyan, ang duungan ka na. Dinuungan natin.
Ah, doon.
Naglakad lang tayo papuntang duungan. Pauwi pala. Sila nagbangka. Sila may lang nagbangka. Para bawas.
Ayun, nakakapana yan. Tumutunog. Parang bato. Ayun.
Nakagat niya glukop. Patanggal na lang to ulit ng kagat.
Ah.
Ah, dukot naman to sa akin ba?
Ayan. Oh. Parang malaki ah.
Sana lang yun.
<laughs> Sana.
Ayun o, pumapasok.
Ayun, gumagalaw-galaw na. Hello, ayos ah. Kita na.
Oo, huwag ka magbalik. Huwag ka magbalik dito. Mahirap. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Sisira buhay mo. <laughs> Okay, yes. Okay.
Yan, ganyan. Balik ulit.
Pahirapan na.
Ano, maglabas naman siya dyan. Ayun o. Palabasin natin.
Pag nakakita ng tao, tumatakbo rin ha.
Utak yan eh.
Ayaw na. Nakikita yata ako.
Hi guys, welcome to my vlog. Dito ako ngayon sa loob ng butas, tumatago.
<laughs> Uy na, yan.
Yun na guys, nagpasok naman guys.
Nakakaramdam.
Maglabas ka na kasi ha. Labasan ko man dito para.
Paipitan, no? Para maipit.
Huwag mo na patusukin para maglabas. Ah, wala tayong sangay. Ayun siya.
Yun. Pangunguha pala, no? Kailangan pasensya. Kung wala kang pasensya, talagang madudurog mo yan, no? Oh, yan, no? Nakailang minuto na tayo. Talagang pahirapan. Hirap din talaga manggalimango. Diskarte. Pasensya. Talaga concentrate talaga, oh. Ha? Meron? Okay.
Hindi magtagal.
Nahuli mo na. Ay, dapat pala may guantes, no?
Ano pa parang yun?
Umipit na.
Sabi ko sa'yo, dudukutin kita.
Ayan. Oh, babae na naman. Alright. <laughs> Babae, babae ba? Eh. Ayan pa.
Tanga lang eh.
Oh, yan, di ba? Ayos, ah. Okay, ayan, nakadalawa na. Ayos.
Sabi ko sa'yo eh, pikonin ako eh.
<laughs> Napikon, ayan, ayan. So, kaya tuloy nahuli. Okay. Yun, sa kabila, mayroon naman daw nahuli. Kanyang kasamahan. Ay, mayroong butas na posibilidad na mayroong alimango. Si Rico. Kumusta Rico, ano? Positive, positive, may laman. Kita na. Ayan, oh. Pahirapan din to. Talagang dukot talaga kung dukot.
Yan na. Ala, laki. Siya. Sige, sige, yung kayong kanyang ipit. <laughs>
Babae ko.
Ayun. Ah.
Isa na natin, ganyan din kalaki ang akin. Isa na natin yung kagat.
Nadali na, iwan yung isa.
Boy, pen. Aray, tang ina bali.
Bas.
<laughs> Ito makakagat. Babae yun, taba to.
Taba.
Baka may asawa siya. Wala yan. Kapait na ako kaya. Ay, Laura, oh.
Ayun. Uli.
Hindi kalaki ang akin, wala din kagat. <laughs> Isa na lang din. Pangibaw pa ako eh.
Ayos.
Akin, wala ko nakita ko.
So, sagumpay.
Kung wala ko nakita ang akin.
Oo, kayos na kaisa din.
Oh, lalaki yung akin, bay. Saan na? Ito yung isa ko babae. Ilang ko mo? Dawala. Sa ikatlo. Ay, dalawa sa akin. Ay, dalawa din eh. Oo. Kala ko tatlo.
So, yan, nakadalawa sila. At unti-unti na tayong pauwi. So, pauwi na po itong lakad namin na to.
Eh, magkatawa doon na siguro yun.
Habang nagtitingin-tingin pa rin ng mga butas-butas ng mga palaka. Ay, palaka. <laughs> Alimango. Kami. Ito kanina, oh, tubig yung ito kanina. At ngayon po ay hibas na hibas na, wala nang tubig. Ayan, so ito. Ang aming naging lakad. <laughs> Kumusta? Ano na tsura niyo dalawa? <laughs> Ayos. Grabe. So, anong oras na? Alas 2, no? Alas 3 na pala. Ayan, nag-start kami nung anong oras tayo nag-start kanina? Kwan yata.
Walang alas 10.
Oo, alas 10.
Maybe.
Alas 9, alas 10.
Mas maybe.
At yung dalawa po ay nauna na. Hindi na kami nahintay dito.
At yung dalawa po ay may mga sugat sa paa.
Oo, kahit ako, kasugat.
Napas na pala.
Oo.
Ay, suot sa akin.
Oo, yan.
Kabilaan.
Uwi na tayo. Mamaya natin tingnan yung mga huli nila. Tayo pa uwi. Init pa naman simento.
Wala akong alam.
Dito na tayo sa highway. Ay. Ayos. <laughs> Malayo din ah.
Okay, pa naman.
Yan yung nahuli nila oh. Dalawang araw yung nahuli yan.
Opo.
Isang araw lang yan.
Oh.
Ito yung, hindi yung iba namin nadagdag na rin kasi.
Ay, dagdag. Oh, magkano binta nyo yan lahat? Kung bibinta yan? Per kilo?
Opo.
Parang yung isang piraso malaki, eh. Parang magkakalahating kilo na, no?
Oo, kalahati yan.
Katulad nito, mabigat ito na klase.
Oo. So, magkano sa kilo?
300.
300. Oh, gagawin pala kamahal, no? Sa tinda sa ko na yan, sa oh, restaurant.
Yan nasa pang restaurant.
Okay, mga tayo ng kape, kamuting kahoy.
Ha?
Wala sa kinuha.
Wala? Ay, sana yun? Wala daw, ma'am!
Wala!
Na-misplace mo na naman yan.
Pero ito, Nay.
Dalawa na.
Wala, ang dami naman to. Yung kaya ko lang kuan, ulamin. Bawasan ito, Nay.
Bakit?
Oh, di ko kaya yan. Mag-isa lang naman ako.
Aw.
Hmm. Ayan, sige, bibinta nyo pa yan. Dami. Ayan, ayan, pwede na siguro yan.
Sige. Sige, na.
Ano ba ito? Ilalaga lang, tapos ano?
Ilaga mo lang. Ugasan mo, ugasan mo ilaga.
Tapos?
Nagabuka man yan.
Tapos anong gagawin?
Eh, sawsawan ka.
Ah, saw-saw-saw. Oh, gano'n. Oh, ito si nanay, ano. So, muli, ano, nay, salamat, salamat ah. Sa pagpapaunlak niyo at naranasan ko yung inyong kinabubuhay o hanap buhay dyan sa dagat o bakawan.
Yan talaga.
So, ang hirap pala, ano.
Mahirap.
Ako, hirap na hirap. Parang sumakit yung tuhod ko. Ayan, nagkasugat yung aking paa.
Sasabi ko na.
Oh.
Bakit masuka din ang kamay ko?
<laughs> At ito ang kinalulungkot natin, ano, yung kanilang kubo o bahay. Oh. Tapos ang gusto rin ni nanay maging pangarap, ano, ay yung magkaroon ng bangka, no?
Bangka talaga.
Para kapag hanap buhay ng hindi yung nahihirapan sila mag lakad-lakad sa bakawan, ano, malubak.
Maglakad.
O, salamat nay ha.
Sige.
At ito, salamat dito.
Wala.
At yun, ibigay na natin yung ano. Ay, salamat pala kay Nay. Kay Pia Payne, sis Pia Payne.
Salamat, Piapi. Nagpapasalamat ako sa mga binigay mong biyaya sa amin. At sana matulungan din kami ng mga ganitong kahirapan.
At daw dasal lang na yun, ano, tawag tayo, ano, makiusap tayo sa ating Diyos na tulungan tayo at bigyan pa ng maraming lakas, ha, para sa apo.
Magdasal. Magaba ang buhay natin.
Mahaba ang buhay pa. Ah, malakas pa siya, ilan? 72.
22 na siya.
Oh, 72. Okay. Sige na, salamat ha.
Ito, dalay mo ulam.
Apo.
Kumusta na po yung pagsama niyo po sa amin?
<laughs> Ay, nako, grabe. Salamat pala sa inyong dalawa, no? Si Sai, no? Si Sai pangalan mo?
Apo.
Si Isha, si Rico.
Rico po.
Ayan, salamat sa inyong dalawa. Pinaglakan niyo ako. Ang hirap pala, ang hirap yung ginagawa niyo.
Opo.
<clears throat> Sa kayo, no? Nagkasugat-sugat din yung paa ko. Eh, grabe, ang hirap-hirap. Yun nga sila, kinakaya nila, kinakaya niyo yung dalawa, no? Yung pangunguha ng alimango, shell, ano pa?
Alimango. Yung dito, bakalan.
Litob, ano? Ano pangalan?
Bakalan.
Bakalan. Grabe po, makikita niyo po, ano, yung kanilang pinagagawa, yung kanilang pagsisid, yung kanilang paglakad-lakad sa mga okay, muli, ano, salamat sa inyong dalawa at sa inyong pamilya at sinama niyo ako.
Isda pa.
At ito pala, no, yung dalawang magpinsan kayo, no? Okay, thank you very much. At makikita niyo yung ating upload, ano, yung kanilang yung hanap buhay para makapag Ano, baon?
Opo.
Baon sa school. Grabe, hindi ko kinaya. Dahil ang hirap talaga. So, anong mga kanyo, wish nyo sa buhay? Halimbawa, ikaw, Rico.
Magiging sundalo.
Sundalo. O, grabe, ikaw.
Wish ko po sa sarili ko, makatapos na ng pag-aaral para maging teacher.
Maging teacher. O, sa tingin ko, ang galing mong kumanta, no? Pwede bang sample? Sige na. <laughs> Sige na. Sige, sige, sample lang, sample. Sample, chan chan charan. Eh, ikaw, duwitan mo.
<laughs> Tagalog.
Oh, Tagalog yan, mas maganda.
Ayoko ka to.
Kasi Pinoy tayo eh. Yan. Yan.
Minsan nahuhuli na sarili na nag-aalala. Mga bagay na di kontrolado, pinoproblema, pero teka lang. Meron bang humahabol sa'yo? Ho, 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 ho. Di naman dapat matulin ang pagtakbo. Sino bang nagsabi na kailangan ko mauna? Hindi naman ito karera. Pwede magdahan-dahan sa bawat panibagong umagang pagsimula. Muli ay isang tagumpay na. Huwag mag-alala, buhay ay di karera. Dahan-dahan lang, buhay ay di karera.
Okay, thank you. Thank you very much. Ayan. Dahil dyan, at ako'y nagpapasalamat. Pagpasensyahan nyo na itong aking nakayanan, ha. Ito.
Thank you.
Ayan. Ito naman sa'yo. Pambaon nyo, ha. Pagpasensyahan nyo na dahil <laughs> ayan nyo, no, pag ating kumita yung ating YouTube na ito ay hindi kayo mawawalan o hindi kayo mabibigo, no.
Thank you po.
Magsishare at magsishare ako sa inyo. At sana ano, mapansin kayo ang ating mga viewers. At sana ay mayroong mag-sponsor. Lalo ikaw, ano, talagang kayong dalawa, mga pangarap nyo na ayan, matupad. Ito po yung kanilang muli, ano, aking pinapakiusap sa ating mga kababayan, ano, sana ay matulungan sila nanay at si ate. Honor student again, no? Honor student po. At sana ano, magiging honor ka pa rin, ano, itong pagpasok ng ito nga high school na. Okay, bye-bye tayo. At salamat pala. Pasalamat tayo kay Sis Pia Payne.
Thank you po, Sis Pia.
Oh,
Salamat po, Sis Pia.
Pia Payne, ayan.
Sis Pia Payne.
Ayan, nakapagbigay tayo ng kunting ayuda ulit sa kanilang lola. Okay, bye-bye na.
Pambawi.
Thank you.